Gumala naman ngani tayo sa gubat para maghanap ng magaganda at mga dambuhalang nilalang na mga nabubuhay dito. Tatlo lang ngani kami na pupunta ngayon sa kagubatan, gawa ng nabibisi yung aming mga kasamahan. Papunta pa lang ngani kami sa spot, ito kagad ang aming nakita, isang panglaban na gagamba. Sa baba lang ngani sila dyan gumawa ng kanilang bahay, gawa ng medyo masama ang panahon, umuulan-ulan. At dito lang ngani sa kabila niya, meron pa isang gagamba, mas malaki sa kanya. Pagka ganito ngani na masama ang panahon, ay sa baba talaga sila gumagawa ng kanilang bahay. Para ngani hindi ito basta-basta masisira pag lumakas ang hangin. Malaki din ngani ang tulong nito sa ating ecosystem, gawa ng kumakain ito ng mga insekto na nagdadala ng sakit sa mga tao, katulad na lang ng mga lamok. May nakita din ngani dito yung kasamahan natin, isang uri ng daga. Diyan ko na lang ngani binidyohan sa cellphone niya, gawa ng hindi naabot ng aking camera. Yan naman ngani pala ang bamboo rat. Palagi ngani kami nito nakakakita dito sa gubat. Ang gusto naman namin makita ay yung cloud rat. At dito naman ngani sa unahan lang, nakikita naman kami ng isang uri ng lizard. Yan naman ang gliding lizard na tinatawag. May parang pakpak ngani yan sa katawan para makapalipat-lipat sa mga puno. At ito naman ngani, nakakita naman kami ng isa pang gagamba. Yan naman yata yung tinatawag na golden orb weaver, isa sa may pinakamalakas na sapot na uri ng gagamba. At ito naman ngani, napansin ko, napakagandang puno. Iba-iba ang kulay ng kanyang bunga. May kulay brown, green at saka may kulay yellow. At ito naman ngani, isa pang wild na orchids. Yan naman ang dendrobium na tinatawag. May nakita naman ngani dito yung kasamahan natin, isang malaking hipon, binibidyohan na nila. Limang piraso lang yan, napakasarap na pangsahog sa pansit. Nung ako naman ngani ang nag-video, umalis na siya. Sa unahan lang ngani niya, nakakita naman ako ng isang malaking Asian box turtle. Meron naman ngani dito sa kabila isang kulay brown na ulok. Kumakain ba kayo ng ulok? Masarap yan sa gata. Naabutan na ngani kami dito ng isang malakas na ulan, pero meron pa rin kami nakikita ng mga ahas. Yan, nakita ni Macdon sa puno ng talisay, isang viper. At ito naman ngani nakita namin sa gilid ng kuweba. Yan na ba ang Yamashita? Habang papasok ngani kami dito sa masukal na kagubatan ay palakas ng palakas ang ulan. At kahit ngani malakas na ang ulan, ay patuloy pa rin kami dito sa paggala sa kagubatan at nakakita pa kami dito ng isang ahas. Yan naman ngani ang Philippine Vine Snake, mildly venomous. Ang nakikita nyo ngani dyan sa video na parang usok ay galing sa aking katawan. Meron pa ngani kami dito nakita isa pang ahas.
Lakas ng ulan. <laughs> Rain or shine ang pag-ano, herping.
Yan naman ngani ay male na viper, Tropidolaemus subannulatus. Yan naman ngani ay venomous. At may nakita naman ngani dito ang ating kasamahan, dalawang ibon, magkapares yata ang ibon na yan. Yan naman ang emerald dove. May nakita din ngani ako dito isang ibon, yan naman ngani ang black nape monarch. Kaso medyo malayo siya kaya hindi na masyado makita sa camera. At nang pauwi na ngani kami ay nakakita pa dito si Kim ng isang kwago. Kaso napakataas ngani niya kaya ginamitan na ng macro para makita pa rin kahit napakalayo.